Aries, naranasan mo na bang maramdaman na may isang tao roon na binubulong ang iyong pangalan sa kanilang mga dasal? Gabi-gabi, umiiyak ang kanilang puso para sa'yo, hinihiling sa universo na ibalik ka sa kanilang buhay. Hindi ito basta panaginip, ito ay tanda na kumikilos ang tadhana, at malapit nang magbago ang iyong buhay sa mga paraan na hindi mo inakala. Sinabi na ng Tarot, at ito'y nagpapakita ng isang makapangyarihang mensahe, bukas na bukas ang puso ng isang tao, at naghihintay lamang sa'yo. Kung pinapanood mo ito ngayon, hindi ito aksidente. Manatili ka, Aries, dahil ang mensaheng ito ay maaaring magbago ng lahat. Maligayang pagdating, Aries. Kung narito ka ngayon, ibig sabihin ay ginabayan ka ng tadhana. Wala sa buhay na ito ang nangyayari ng basta-basta, bawat tanda, bawat bulong, bawat dasal ay bahagi ng mas malaking plano. At sa ngayon, gusto ng universo na malaman mo na may isang tao na tinatawag ka. Ang puso ng isang tao ay nagdadala ng iyong pangalan gabi-gabi sa kanilang tahimik na panalangin. Ang mga Pilipino ay matagal nang naniniwala sa tadhana na ang para sa iyo ay palaging makakabalik sa iyo. Ang pagbasa na ito ay hindi lang tungkol sa pag-ibig, ito ay tungkol sa pananampalataya, pag-asa, at sa nakatagong kapangyarihan ng mga panalangin. Binuksan ng Tarot ang isang bintana sa kanilang kaluluwa, at ipinapakita nito na ang kanilang puso ay hindi na sarado, naghihintay lamang. Manatili ka sa akin hanggang sa katapusan ng mensaheng ito, Aries, dahil ang maririnig mo ngayon ay maaaring ipaliwanag kung bakit nararamdaman mo pa rin ang kanilang presensya ng napakalakas. Background at emosyonal na pagbuo. Aries, huminto tayo sandali at tunay na maramdaman ang bigat ng mensaheng ito. Sa buhay, ang pag-ibig ay hindi palaging nagtatapos sa pamamaalam. Minsan, kahit matapos ang maraming taon, tumatanggi ang puso na bitawan. At sa kulturang Pilipino, lagi tayong pinaalalahanan, kung para sa'yo, babalik at babalik yan. Hindi natutulog ang tadhana. Ang nakasulat sa mga bituin ay palaging babalik sa atin. Isipin mo ito, Aries, bakit patuloy mong nararamdaman ang biglaang alon ng damdamin kapag naaalala mo sila? Bakit isang simpleng kanta, isang lugar na minsan niyong pinagsaluhan, o kahit isang hindi inaasahang amoy sa hangin ay nagbabalik sa iyo ng alaala nila? Dahil ang kaluluwa ay hindi nakakalimot sa mga bagay na tunay na tumama sa puso nito. At ang taong ito, ang isa na ngayon ay nananalangin para sa iyo, ay napagtanto na gaano man sila kalayo, sa iyo lamang nakalaan ang kanilang puso. Ang Aries na enerhiya ay hindi malilimutan. Pinamumunuan ka ng apoy, ng pasyon, at tapang. Maaaring lumayo ang mga tao, ngunit hindi ka nila tunay na mabubura sa kanilang kaluluwa. Nag-iwan ka ng marka na napakalakas na kahit katahimikan ay hindi kayang patayin ito. Iyon ang dahilan kung bakit ang taong ito ay humarap sa panalangin. Nang nabigo ang lahat ng kanilang salita, nang nasira ng pride ang ugnayan, nang lumayo ang distansya, ang huling pag-asa nila ay iangat ang iyong pangalan sa langit. At ngayon, ang mga panalangin na iyon ay sinasagot.
Kinukumpirma ng tarot ang nararamdaman ng iyong espiritu, hindi pa tapos ang inyong koneksyon. Hindi ito basta pangungulila, ito ay paraan ng tadhana upang ipaalala sa iyo na may mas malaki at mas makapangyarihang bagay na gumagalaw. Isipin mo sila, gabi-gabi, binubulong ang iyong pangalan. Isipin mo ang kanilang mga kamay na magkakasama, humihiling sa universo na bigyan sila ng isa pang pagkakataon. Hindi lang nila gusto na bumalik ka. Sumuko na sila, umaasa na gagabayan kayo ng banal upang muling magtagpo ang inyong landas. Ang kanilang puso ay hindi na nakasarado, bukas na, totoo, at handa. Aries, ito na ang emosyonal na punto ng pagbabago. Ang dati tila wasak, ngayon ay buhay na muli na may posibilidad. At habang mas malalim tayong susuri sa pagbasa na ito, makikita mo kung paano ibinubunyag ng tarot ang kanilang pinakamatinding damdamin, ang mga bagay na hindi nila nagkaroon ng tapang na ipahayag noon. Manatili kang malapit, dahil ipapakita ng unang set ng mga cards kung ano talaga ang nararamdaman nila sa sandaling ito, at kung bakit dinala ka ng tadhana rito upang marinig ito. Tarot Pagbubunyag Bahagi 1. Aries, ngayon ay papasok tayo sa puso ng pagbasa na ito. Ang mga tarot cards ay nagsalita, at hindi sila narito para lituhin ka, nandito sila upang ipakita ang katotohanang matagal mo nang nararamdaman sa kaibuturan ng iyong puso. Nang i-shuffle ko ang deck kasama ang iyong enerhiya, tatlong makapangyarihang cards ang lumitaw, The Star, The Lovers, at The Empress. Simulan natin sa The Star. Ang card na ito ay kumikislap ng pag-asa, paggaling, at gabay mula sa Diyos. Aries, ang taong nananalangin para sa iyo ay kumakapit sa pananampalataya na hindi pa nila naramdaman noon. Naghahanap sila ng liwanag sa kadiliman, at ang liwanag na iyon ay ikaw. Sa bawat pagkakataong isasara nila ang kanilang mga mata, nakikita nila ang iyong mukha, at bawat panalangin na kanilang itinataas ay pinapatnubayan ng pag-asa na sa isang paraan, dadalhin ng universo kayo pabalik sa isa't isa. Ang The Star ay paraan ng tadhana na nagsasabi, ang nasira ay maaaring maibalik. Ang pakiramdam ng pagkawala ay maaaring matagpuan muli. Susunod ay The Lovers. Ang card na ito ay hindi lamang tungkol sa romansa, ito ay tungkol sa mga pagpili, koneksyon ng kaluluwa, at tadhana. Ipinapakita nito na napagtanto ng taong ito ang isang napakahalagang bagay, hindi na maikakaila ng kanilang puso ang sayo. Maaaring sinubukan nilang magpatuloy, maaaring pinaniwalaan nila ang sarili na ayos lang sila, ngunit sa kaibuturan, ang koneksyon ay patuloy silang hinihila pabalik. Ipinapakita ng The Lovers na hindi ito karaniwang attachment, ito ay isang espiritual na pagkakaisa, isinulat bago pa man ninuman sa inyo ay nakakaintindi nito. At pagkatapos, nakikita natin ang The Empress. Ang card na ito ay puno ng pag-aruga, paglikha, at pagmamahal. Aries, ang taong nananalangin para sa iyo ay hindi lamang nagnanais ng iyong pagbabalik, handa na silang yakapin ka ng buo. Handa na silang lumikha ng bagong kabanata, alagaan ang ugnayan na may pag-aalaga at pasensya.
Ipinapakita ng The Empress na ang kanilang puso ay umaapaw, handang magbigay sa mga paraan na hindi pa nila nagawa noon. Ito ay hindi lamang pagnanasa, ito ay paglago. Magkasama, ang tatlong cards na ito ay nagsasalaysay ng isang kwento. Sinabi ng The Star na patuloy silang naniniwala. Kinumpirma ng The Lovers ang hindi matitinag na ugnayan. Ipinapakita ng The Empress na bukas na muli ang kanilang puso sa pagmamahal. Ngayon, huminto sandali at mag-isip, Aries. Bakit mo pinapanood ito sa eksaktong sandaling ito? Bakit mabigat ang dibdib mo habang naririnig mo ang mga salitang ito? Dahil alam na ng iyong espiritu ang katotohanang ito. Hindi nilikha ng tarot ang damdamin, kinukumpirma lamang nito. Sinasabi ng mga Pilipinong nakatatanda, ang dasal ng taos puso ay naririnig ng langit. Eksakto iyon ang nangyayari dito. Ang kanilang mga panalangin ay umaakyat, at ang universo ay gumagalaw ng mga piraso sa iyong buhay na hindi mo pa nakikita. Aries, isipin mo sila na magkakamay, binubulong ang gabi, humihingi ng kapatawaran, humihingi ng isa pang pagkakataon. Ang The Star ang nagliliwanag sa kanilang daan. Ang The Lovers ang nagbubuklod ng kanilang kaluluwa sa iyo. Ang The Empress ang nagbubukas ng kanilang puso ng buo. Hindi ito imahinasyon, ito ay tadhana na nagbubukas sa harap ng iyong mga mata. At habang mas malalim tayo sa pagbasa na ito, mas malinaw ang mga palatandaan. Pinapadala sa iyo ng universo ang mga kumpirmasyon sa pang-araw-araw na buhay, maliit ngunit makapangyarihang senyales na totoo ang panalangin na ito. Sa susunod na bahagi, matutuklasan natin ang mga senyales na iyon at ipapakita kung paano mo makikilala kung sinusubukan ka ng abutin ng tadhana. Mga palatandaan at kumpirmasyon. Aries, ipinakita na sa atin ng tarot ang katotohanan, pero paano mo malalaman na totoo ito sa pang-araw-araw mong buhay? Ang universo ay hindi lamang bumubulong sa pamamagitan ng mga cards. Nagsasalita rin ito sa pamamagitan ng mga palatandaan, synchronicities, at maliliit na sandali na madalas ay napapansin ng karamihan. Ngunit ikaw, Aries, ay kailangang maging mapagmatyag dahil ang mga palatandaang ito ang patunay na may isang taong taos pusong nananalangin para sa iyo. Napansin mo ba ang paulit-ulit na mga numero, tulad ng 11 oras 11 minuto, 2 oras 22 minuto, o 3 oras 33 minuto? Hindi ito mga aksidente. Sa kulturang Pilipino, kapag inuulit ang mga numero, nangangahulugan ito na sinusubukan ng universo na kunin ang iyong pansin. Ang 11 oras 11 minuto, lalo na ay isang espiritual na pintuan, paalala na ang mga panalangin ay sinasagot. Sa bawat pagkakataong makita mo ito, alamin na ang kanilang enerhiya ay umaabot sa iyo. Bigla mo bang maririnig ang isang kanta na agad kang ibinabalik sa kanila? Maaaring ito ay isang love song na minsan niyong pinagsaluhan, o kahit isang random na tugtog na may dalang alaala nila. Hindi ito basta nostalgia. Ito ay ang universo na inaayos ang tunog at alaala upang ipaalala sa iyo ang panalangin na itinataas para sa iyo. Paano naman ang iyong mga panaginip?
Lumalabas ba sila roon kahit sinisikap mong huwag silang isipin? Ang mga panaginip ay makapangyarihang mensahero. Palaging pinaniniwalaan ng mga Pilipino na kapag bumisita ang isang tao sa iyong panaginip, ang kanilang kaluluwa ay umaabot sa iyo. Kung nagigising ka na mabigat ang dibdib o may luha sa mata, maaaring ito ay dahil hinipo ka ng kanilang naglalabing damdamin sa gabi. Minsan, kasing simple lang nito, pakiramdam ng biglaang ginaw kapag naririnig ang pangalan nila, o alon ng damdamin kapag dumadaan ka sa isang lugar na pareho ninyong alam. Ang mga sandaling ito ay hindi basta-basta. Ito ay mga espiritual na kumpirmasyon na nagsasabi, tinatawag ka ng taong ito pabalik sa kanilang panalangin. At Aries, huwag kalimutan ang timing ng mga palatandaang ito. Kadalasan, lumilitaw sila kapag mag-isa ka, kapag hindi mo iniingatan ang sarili, kapag ang iyong kaluluwa ay pinakamalapit sa pagiging bukas. Ganito kumikilos ang universo, hinihuli ka sa mga sandali ng katahimikan upang maramdaman mo ang katotohanan. Sinasabi ng ating mga Pilipinong nakatatanda, kapag palaging bumabalik sa isip mo ang isang tao, siya ay nag-isip din sa'yo. Eksakto iyon ang nangyayari dito. Ang kanilang mga panalangin ay sapat na lakas upang umalingawngaw sa iyong espiritu. Kaya, Aries, kung naranasan mo ang mga palatandaang ito, mga panaginip, numero, ginaw, kanta, seryosohin mo sila. Hindi ito mga laro ng isip. Ito ay mga kumpirmasyon na ang iyong kaluluwa ay konektado sa kanila, at na ang mga panalangin na kanilang ipinapadala ay umaabot sa iyo kahit ngayon. Sa susunod na bahagi ng pagbasa na ito, ibubunyag ng tarot ang mas malalim na katotohanan tungkol sa kanilang bukas na puso, at kung ano ang handa nilang ibigay sa iyo kung pahihintulutan ng tadhana na muling magtagpo ang inyong landas. Pagbubunyag ng tarot bahagi 2, bukas ang kanilang puso. Aries, pagkatapos makita ang mga palatandaan at kumpirmasyon, kumuha pa ako ng mga cards upang mas malalim nating masilip ang kanilang puso. At ang lumabas ay napakalakas, ang Two of Cups, ang Ace of Cups, at Judgment. Ang tatlong cards na ito ng magkakasama ay nagpapakita kung nasaan na ang kanilang espiritu ngayon, at lahat ay nagtuturo sa isang katotohanan, bukas ang kanilang puso, naghihintay para sa iyo. Magsimula tayo sa Two of Cups. Ang card na ito ay ang pinakapayak na tanda ng pagkakaisa at pagkakasundo. Ipinapakita nito ang dalawang kaluluwa na nagtatagpo, nag-aalok ng kanilang mga puso ng pantay, walang kayabangan, walang takot. Aries, sinasabi nito sa atin na ang taong nananalangin para sa iyo ay hindi lamang nananabik, handa na silang makipagtagpo sa iyo sa gitna. Noon, maaaring hindi balansyado ang sitwasyon. Maaaring sila ang nag-alinlangan o baka ikaw ang nagbibigay ng higit. Ngunit ngayon, ipinapakita ng Two of Cups ang pagbabago. Handa na silang magbigay ng kasingdami ng kanilang matatanggap. Ang kanilang panalangin ay hindi lamang ibalik mo sila sa akin, kundi tulungan mo akong ibigay sa kanila ang pagmamahal na nararapat sa kanila. Sumunod ay ang Ace of Cups. Ito ay isa sa pinakamagagandang card sa deck.
Ang Ace of Cups ay punong-puno ng damdamin, bagong simula sa pag-ibig, at isang pusong hindi na kayang itago pa ang nararamdaman. Aries, ang puso ng taong ito ay sumasabog sa damdaming dati itinago. Kung dati may katahimikan, ngayon ay may pagbubukas. Kung dati may pag-aalinlangan, ngayon ay may tapang. Ipinapakita ng Ace of Cups na nais nila ng isang bagong simula sa iyo, hindi ulit ng nakaraan, kundi isang muling pagsilang ng pag-ibig. Ito ay isang biyaya, isang banal na alay. Ang kanilang mga panalangin ay sinasagot, at pinupuno ng universo ang kanilang espiritu ng tapang upang muling magmahal. At sa huli, narito ang Judgment. Ang card na ito ay paggising, pagkaunawa, at espiritual na tawag. Aries, kinukumpirma nito na ang taong nananalangin para sa iyo ay dumaan sa malalim na pagbabago. Hinarap nila ang kanilang mga pagkakamali, pagsisisi, at mga panloob na laban. Ipinapakita ng Judgment na hindi na sila bulag sa katotohanan, nakikita nila ng malinaw ngayon. Naiintindihan nila na kahit saan man dalhin sila ng buhay, ang kanilang kaluluwa ay hindi makakatakas sa koneksyon sa'yo. Hindi ito pagkahumaling kundi paggising. Nalaman nila kung ano ang tunay na mahalaga, ikaw. Magkasama, ang tatlong cards na ito ay naglalarawan ng isang makapangyarihang larawan. Sinabi ng Two of Cups na handa na sila para sa pagkakaisa. Ipinapakita ng Ace of Cups ang kanilang lubos na pagmamahal. Kinukumpirma ng Judgment ang kanilang espiritual na paggising. Aries, nararamdaman mo ba ang enerhiya? Ito ay hindi enerhiya ng isang taong nalilito. Ito ay isang taong iniwan ang kanilang kayabangan, binuksan ang puso, at sumuko sa tadhana. Ang kanilang mga panalangin ay hindi desperado, sinsero, tapat, at puno ng pananampalataya. Sinasabi ng ating mga Pilipinong nakatatanda, kapag bukas ang puso, may lugar para sa pagbabalik. At iyan mismo ang sinasabi ng mga card na ito. Nabuksan na ang puso ng taong ito, at ikaw ang handa nilang tanggapin pabalik. Ngayon, ang tanong ay hindi kung nararamdaman nila ito, kundi kung handa ka na bang makita ang mga pintuan na unti-unting bumubukas para sa'yo. Dahil ang tadhana ay hindi nagpipilit. Binibigyan ka lang nito ng pagkakataon na pumasok sa kung ano ang naghihintay. At Aries, sa susunod na bahagi ng pagbasa na ito, ibabahagi ko sa iyo ang isang simpleng ngunit makapangyarihang ritual ng manifestasyon, isang bagay na maaari mong gawin upang maiayon ang iyong sarili sa enerhiya ng panalangin na ito, at anyayahan ang mga biyaya ng pag-ibig at paggaling sa iyong buhay. Ritual at patnubay sa manifestasyon. Aries, ipinakita na ng tarot ang napakaraming bagay. Nakita natin ang kanilang mga panalangin, ang bukas nilang puso, at ang tadhana na unti-unting nagdudulot sa inyong dalawa upang magtagpo. Ngunit ngayon, hayaan mo akong gabayan ka sa isang espesyal na paraan, isang simpleng ritual na makakatulong sa iyo na maiayon sa enerhiyang ito, upang ang mga biyaya ng pag-ibig, paggaling, at muling pagkikita ay dumaloy ng mas malaya sa iyong buhay.
Hindi komplikado ang ritual na ito. Sa katunayan, nakabatay ito sa sinaunang karunungan ng ating mga Pilipinong nakatatanda na palaging naniniwala na ang pananampalataya, panalangin, at intensyon ay kayang igalaw ang bundok. Ang kailangan mo lang ay isang puting kandila, isang piraso ng papel, isang panulat, at isang tahimik na lugar. Ganito ang gagawin mo. Humanap ng tahimik na sandali sa gabi. Ang pinakamainam ay bandang 9 oras kapag tahimik na ang paligid at nagiging mahinahon ang mundo. Ito ang oras kung kailan pinakamalakas ang panalangin at tila mas malapit ang langit sa pakikinig. Sindihan ang puting kandila. Habang tumataas ang apoy, isipin na dala nito ang iyong enerhiya pataas, kumokonekta sa universo. Ang puti ay sumasagisag sa kadalisayan, paggaling at bagong simula. Aries, ang elemento mo bilang fire sign ay nagiging liwanag. Positibong kinalabasan at pagpapalakas ng loob. Aries, pagkatapos ng lahat ng ipinakita ng tarot, ang kanilang mga panalangin, ang mga palatandaan, ang bukas na puso, at ang ritual, maaari mong itanong, ano ang ibig sabihin nito para sa akin? Anong kinalabasan ang maaari kong asahan? Malinaw ang mensahe, ang sitwasyon ay unti-unting pumapabor sa iyo. Ang universo ay inaayos ang mga biyaya, maging ito man ay muling pagkikita, paggaling, o bagong pag-ibig na dumadaloy mula sa enerhiya ng mga panalangin ito. Tandaan mo, Aries, hindi ka nakalimutan. Hindi ka nakatago sa mata ng tadhana. May isang tao roon na patuloy na may dalang pagmamahal para sa iyo, at ang langit ay nakikinig. Isa sa mga posibleng kinalabasan ay ang muling pagkikita. Ipinakita na ng mga baraha ang Two of Cups at Ace of Cups, mga simbolo ng pagkakasundo at bagong simula. Ipinapahiwatig nito na maaaring buksan ng tadhana ang pinto para sa pagbabalik ng taong ito, na handang mag-alay ng pag-ibig sa paraang hindi pa nila nagawa noon. Ang kanilang mga panalangin ay naghahanda ng daan. Kung ang iyong kaluluwa rin ay nananabik sa kanila, ang muling pagkikita ay hindi lamang posible, ito ay pakiramdam na gabay ng banal na kapalaran. Isa pang kinalabasan ay ang paggaling. Kahit piliin mong hindi na muling pumasok sa kanilang mga bisig, ang kanilang panalangin ay patuloy na makakaapekto sa iyo. Bakit? Dahil kapag may nananalangin para sa iyo ng tapat, ang enerhiya na iyon ay umaabot sa iyong espiritu. Maaari nitong pagalingin ang mga sugat na hindi mo man lang napansin na dala-dala mo. Ang kanilang panalangin ay maaaring maging susi para sa iyo na tuluyang pakawalan ang sakit, patawarin ang nakaraan, at hakbangin ang hinaharap ng mas magaan, mas malaya, at handa para sa mga biyayang darating. At panghuli, mayroong kinalabasan ng bagong oportunidad. Minsan, ang mga panalangin ay hindi nagbabalik ng nakaraan, binubuksan nila ang pinto para sa mas dakila. Sa pamamagitan ng pag-aayon sa enerhiya ng pag-ibig, sa pagtanggap sa kanilang panalangin ng bukas ang puso, umaakit ka ng bagong pag-ibig, bagong simula, at hindi inaasahang mga biyaya. Aries, ang apoy sa loob mo ay palaging humahatak ng mga oportunidad.
Ngayong pagkakataon, sinasabi ng universo, maghanda, dahil may darating na bagay na napakaganda. Ano man ang kinalabasan, ang lakas ng loob na hatid nito ay malinaw: ikaw ay minamahal, ikaw ay inaalala, at nakatakda kang makatanggap ng higit pa. Sinasabi lagi ng ating mga Pilipinong nakatatanda, ang para sa'yo, hindi kailanman mawawala. Kung ang taong ito ay bahagi talaga ng iyong tadhana, gagabayan sila ng kanilang panalangin pabalik sa iyong buhay sa tamang oras. Kung hindi man, ang kanilang panalangin ay patuloy pa ring magbibigay ng biyaya sa iyo, binubuksan ang pinto sa tunay na sayo. Aries, huwag mawala ng pag-asa. Huwag maramdaman na nakalimutan ka. Narinig na ng universo ang kanilang panalangin at ngayon, ipinapadala nito ang mga biyaya patungo sa iyo. Manatiling matatag, magtiwala sa proseso, at alalahanin, ang iyong kwento ay hindi nagtatapos dito. Ito ay nagsisimula muli, mas maliwanag kaysa dati. Sa huling bahagi ng pagbasa na ito, pagsasamahin ko ang lahat, ang konklusyon at ang iyong call to action, upang malaman mo kung paano dalhin ang enerhiyang ito pasulong. Pangwakas na pagsasama at panawagan sa aksyon. Aries, narating na natin ang katapusan ng makapangyarihang paglalakbay na ito ng magkasama. Mula sa unang baraha hanggang sa huling mensahe, malinaw ang ipinapahayag ng universo, may isang tao roon na nananalangin para sa iyo. Bukas ang kanilang puso, gising ang kanilang espiritu, at ang kanilang pagmamahal ay hindi naglaho. Bawat bulong, bawat palatandaan, bawat panaginip ay nagpapatunay sa ipinakita ng tarot, gusto ka pa rin nila, naniniwala pa rin sila sa iyo, at hindi pa tapos ang tadhana sa iyong kwento. Nakita mo kung paano nagdala ng pag-asa ang The Star, kung paano ipinakita ng The Lovers ang inyong ugnayan, at kung paano ang Empress ay umapaw sa pagmamahal. Naranasan mo ang mga palatandaan, mga numero, kanta, panaginip na nagpapatunay na umaabot ang kanilang panalangin sa iyo. At ang mga baraha ng The Two of Cups, The Ace of Cups, at Judgment ay hindi nag-iwan ng alinlangan, bukas ang kanilang puso, handa, at naghihintay. Ngunit tandaan mo ito, Aries, ang tadhana ay hindi tungkol sa pamimilit, kundi sa daloy. Kung ang taong ito ay talagang para sa'yo, aayusin ng universo ang inyong mga landas na muling magkakatagpo. Kung hindi man, ang kanilang panalangin ay nagbigay pa rin ng biyaya sa iyo, ginaling ang iyong mga sugat at binuksan ang pinto sa mas dakilang mga bagay. Sa anumang paraan, ikaw ay pumapasok sa isang bagong kabanata, puno ng pag-ibig, paggaling, at kasaganaan. Ngayon, ikaw naman ang kikilos. Gamitin ang ritual na ibinahagi ko sa iyo at gawin ito ng may pananampalataya. Sindihan ang iyong kandila, isulat ang iyong mga salita, at hayaang maging bukas ang iyong puso sa mga biyayang dumarating. Magtiwala na nakikinig ang langit dahil palagi itong nakikinig. Aries, kung ang pagbasa na ito ay tumimo sa iyong puso, ipaalam sa universo. Magkomento sa ibaba ng iyong zodiac sign panandang pandagdag ang mga salitang, "I claim this blessing." Sa pamamagitan ng pagdedeklara nito, mas bubuksan mo ang iyong espiritu para tanggapin ang pagmamahal at mga himala na naghihintay sa iyo.
At kung nais mo ng higit pang gabay, huwag kalimutan na mag-subscribe, ibahagi ang mensaheng ito, at samahan ako muli sa susunod na pagbasa. Ang iyong paglalakbay ay hindi nagtatapos dito, ito ay simula lamang ng isang makapangyarihang yugto. Ang mga panalangin ay naipahayag na. Ang tarot ay nagpakita ng katotohanan. Ngayon, Aries, oras na para ikaw mismo ang lumakad pasulong at kunin ang sayo, ang pagmamahal, biyaya, at tadhana na para sayo.